Bakit kasi sa loob nila ikinukulong yung aso? Ang nasa loob dapat tao, hindi aso. E tinan nyo laki ng butas, oh. E tinan nyo naman, oh. Grabe naman yan, oh. Oh. Grabe, wala man lang naipunas dito. Tapos, oh, ito, oh. Madali lang ito ayusin. Oh. Madali lang ito ayusin. Ipasok mo lang yan dyan, oh. Kasi nakakalas. Oh. Ayos na, hindi man lang gawin. Kasi ito may salamin pa ito nandyan sa loob. Hindi man lang maikabit. Baklasin na natin yan. Hmm. Tapos itinapon pa dito yung mga ano, oh. Ay, grabe talaga. Grabe. Nasa kwarto pa yung manok.
Hindi ko na napigilan ang sarili ko na magalit nang madatnan ko ang ganitong sitwasyon ng bahay na tinitirhan ni Tatay Doro at ni Nanay Isin.
Magandang hapon sa mga viewers natin, sa mga viewers ko dito sa ating Facebook at sa ating YouTube channel. Magandang magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong araw eh galing kami sa karpentero kasi nga maalala nyo nung nakaraan, uh, kumuha na ako ng karpentero, kaso nga lang ang sabi ni ng isa kay Nanay Isin o kay Tatay Doro, hindi ko na sa kanila itinanong, eh wag na daw ito pagawan kasi alis din naman daw sila. Pero uh, nakikita ko sa kanila na wala naman silang lilipatan, kaya gusto ko sana uh, ipagawa ito. Uh, titingnan natin kung anong pwedeng gawin ng karpentero dito. Kaso nga lang, sa ngayon wala dyan yung karpentero, may ginagawa. Siya rin yung gumawa ng bahay ni Tatay Ben, yung pabahay ni Commander kay Tatay Ben. So ito papagawa natin. Pati dun sa kabila papadamay na natin kasi may mababa doon na daan. Papadamay na natin pagawa nyo ng hagdanan dito. Kung umalis man sila, bahala sila, at least eh may ano na dito, may hagdanan na na maayos. In case na may lumipat, may gustong tumira dito na walang tahanan, may maayos na silang aakyatan dito. So tara, tingnan natin kung may tao dito at uh, nang masabihan natin na by tomorrow pupunta dito yung karpintero para uh, magsukat at uh, bilangin kung ilang materyales ang kinakailangan para magawa itong hagdanan na ito at doon sa kabila. Kabilaan na para maganda kasi mababa doon sa kabila, hindi mo kailangan umakyat dito ng ganito uh, kataas. Ay, grabe. Butas yung ano, oh, pintuan. Ay, wala, wala yatang tao. Oh, walang tao, nakalak yung pintuan, tapos butas na yung pinto, gawa ng aso. Grabe naman yan. Magagalit po si Commander sa atin ito kapag ganito. Kasi alam niyo naman, pinahiram lang naman to sa atin para maipatira kina Nanay Isin tsaka kay Tatay Doro, pero ganito yung ginagawa nila. Kasi bakit kasi sa loob nila ikinukulong yung aso? Ang nasa loob dapat tao, hindi aso. E tinan nyo laki ng butas, oh. Oh, pag nalaman to ni Commander, makikita niya to sa video, magagalit yun. Kasi syempre pin- pinapahalagan niya rin tong bigay ng sponsor. Syempre.
Grabe. Di ko kasi alam kung bakit po ganito yung ginagawa ni na Tatay Doro kahit na paulit-ulit ko silang sabihan na yung aso dapat nandoon sa likod kasi malawak naman itong likod. Pwedeng pwede naman nila doon yung aso. Tapos tinan nyo, ito, sinabi ko din sa kanila na tanggalin nila itong mga kahoy na to. Kasi nakikita ko sila dito kapag pumupunta sila sa likod, yumuyuko pa sila dito, nahihirapan lang sila, pinapahirapan nila yung sarili nila. Na kung gusto nila ng padapuan ng manok sana doon sa likod kasi malawak yung space doon, pwede naman doon nilang ikabit ito. Hindi ko po maintindihan doon sa mag-asawa bakit eh, ganyan yung ano nila, yung yung diskarte nila sa buhay. Oh. Kapag wala naman ito, madali lang naman pumunta sa likod. Oh. Dito ako nung isang araw, eh, balik-balik sila dito behind the camera. Tumuyo pa sila ng ganun, eh, pinapahirapan nila yung sarili nila, eh, matatanda na sila. Hmm. Tapos tingnan nyo ito, sinabihan ko na din na linis-linisan man lang ito. Tapos kasi ito, eh, tingnan nyo, ginawa pang sampayan. Tapos lahat ng floor mat sa loob, sira-sira na lahat. Kasi nginangat-ngat po ng aso. Hindi, ewan ko kung makikita nyo, pakita mo, Rans. Sira lahat to ng floor mat, sira na lahat. Oh, nginatngat na ng aso. Hmm. Grabe, ginawa naman nilang kulungan ng aso ito. Tapos ito, pinakiusap ko na ito na baka pwedeng punas-punasan man lang. Para kung mapabisita si Commander, eh matuwa din na yung pinatira ko dito, yung pinili kong patirahin dito, eh maayos. Eh tinan nyo naman, oh, grabe naman yan. Oh, oh. Grabe, wala man lang naipunas dito. Tapos, oh, ito, madali lang ito ayusin. Oh, madali lang ito ayusin. Ipasok mo lang yan dyan, oh, kasi nakakalas. Oh. Ayos na, hindi man lang gawin. Kasi ito may salamin pa ito nandyan sa loob. Hindi man lang maikabit. Grabe. Te, papakita ko sa inyo. Eh, alam, alam ko naman nakita nyo na ito, itong likodan na ito. Oh. Lawak-lawak dito, ayan oh. May, may balkon dito. Oh. Na pwedeng ipaglagay yung mga aso nila. Oh, dito malawak oh, ayan oh. Oh, pwedeng hayop dito. Kung wag lang sa loob naman sana kasi tinan nyo naman yung ginawa, sinira lahat ng floor mat, pati pinto binutas.
Yung dati nakatira dyan, may aso eh.
Alam nyo yung dati nakatira dito, yung pinabahay ni Commander, sina Rose. Lahat ng aso nila dito nakalagay. Ilalagyan nila dito ng talian. At sinasabi ko, yung manok, kung gusto nila ng padapuan, ito ang lawak oh. Oh. Alam ko ang padapuan ng manok, magtayo ka lang dyan ng isang ganyan, tapos may ganun, di ba? Yung parang pa-letter T. O tapos doon nakahapon yung manok, tapos talay-talay dito oh, kung ilan ang manok nila, di ba? Grabe. Ginago, ginawa pong basurahan itong pabahay ni Commander.
Kung ano po yung hindi paglilinis nung dating nakatira dito, mas malala po sila. Ito, wala naman to dapat. Oh. Sabi ko nung nakaraan, kahit ano na lang, ah, hiklasin na lang ng ganito. Oh. Mm. Kasi ano yan, ah, dumi lang tingnan. Mm. Baklasin na natin yan. Mm. Ay di malinis tingnan, hindi yung may mga sabit-sabit na ganyan. No? Mm. Hindi ko alam kung ano masasabi po ni Commander dito sa ano ngayon, dito sa pabahay niya. Kasi nabababoy po na sobra. Siyempre, uh, ayaw naman namin na may masabi yung sponsor kahit na hindi naman niya kailangan ng update. Eh siyempre, hindi natin alam kung nanonood din. Eh baka sabihin naman eh, porke ba uh, uh, sa sponsor yung pinampagawa, eh hahayaan na lang ng ganun-ganun na lang. Kumbaga, hindi ko lang alam kung nasa saan sila ngayon, pero sa oras ay five P M na. So hindi ko alam kung nasaan sila ngayon nagpunta. Baka sa kamag-anak nila o ano. Tapos ang ginagawa nila, ayan, baga-alis sila lahat. Pati manok nasa loob, ano? Nasa loob din. Grabe. Nasa kwarto pa yung manok. Oh. Ay, hala, grabe naman yan. Ayan, oh, oh. Grabe yung ano naman, baboy naman sa bahay.
Ikot na baga.
Eh, grabe. Ginawa pong kulungan ng... Si, alam niyo si Tatay Ben, nung tumira dito, sinabihan ko yon na wag mo Tatay Ben ilagay sa loob yung manok mo kasi ayan, dapat na nasa loob tao, hindi hayop. Ang ginawa ni Tatay Ben, nilagay niya yung mga manok doon sa likod. Kaya nililinisan niya, nakakatulog siya ng maayos. Eto, lahat ang manok nasa kwarto pa, <laughs> tapos yung aso nasa salas. Tapos tingnan niyo pa yung ginawa, oh, butas na butas, oh, ng aso. Tapos walang tao dito. Tapos napakakalat sa loob. Grabe gawa ng aso to lahat. Sobrang kalat, di ko lang alam kung kita dyan. Yan oh, pati floor mat, sira-sira. Mga aso nasa loob. Akala ko ang aso nagbabantay sa labas.
Mm.
Di ba?
Baka yung tao nasa labas.
<laughs> Baka ang diskarte dito yung tao nasa labas, yung aso nasa loob.
Binabantayan niya. Binabantayan ng aso.
Anong laman nito? Ay grabe, ano yan? May pusa pa, pagkain pansit canton. <laughs> Grabe, natatawa naman ako ni Tatay Doro tsaka ni Nanay Isin. Although meron naman ditong plywood na pamalit dito, kaso nga lang, syempre, Iba pa rin na makita sana na inaalagaan yung bahay. Hindi naman porke lagi may pamalit, eh, sisi, hayaan na natin na masira yung bahay, di ba? Ito may, may tatlong plywood pa naman dito. Pwedeng ipalit dito. O, eh, kapag gagawin to, kukuha na naman tayo ng karpintero nito para gawin na naman to. Tapos pipinturahan na naman natin to. O, yung mga bintana, punong-puno ng sapot. O, tinan nyo, oh. Nung sina Rose dito nakatira kahit pa paano, malinis-linis to. Lagi nilang pinupunasan ng mga bata. Ngayon, tinan nyo, oh, dumi-dumi pa kita mo, Rans. Oh, ayan, oo. Oh. Grabe. Hindi ba, ano, wala naman, sa tingin ko naman, di naman ganun kabisi si Nanay Isin para hindi niya ito mapunas-punasan man lang, di ba? Bilang babae, eh, ah, dapat naman eh, nasa, sa loob ng bahay kahit paano malinis-linis tayo. O di ko alam, baka dahil nasanay na sila na ganun yung proper, yung hygiene nila eh ganun talaga, na makalat sa loob, tapos sanay sila dun sa dati nilang bahay na lahat ng hayop nasa loob. O, hindi man tayo nagrereklamo na sa ginagawa nila na ito. Ang sa akin lang ay alagaan sana yung bahay kasi pahiram lang din to sa akin ni Commander, sa kanyang pabahay ito, hindi to sa akin. Pinakiusap ko lang kasi sa totoo lang, sabihin ko sa inyo mga bayan, may papatirahin dapat dito si Commander na wala ring tahanan. Pinakiusap ko lang sa kanya na baka pwedeng sina Tatay Doro at si Nanay Isi na lang ang patirahin dito. Kasi yun matatanda na. Yung gusto niyang palipatin medyo bata-bata pa. Sabi ko yun matatanda na. Wala nang kakayahan na magpagawa ng bahay yung mga yun. So, pinuntahan naman to nila Nanay Isin before sila lumipat at gustong-gusto nga daw nila. Kaya inilipat natin sila dito. Kasi ito naman sa totoo lang ay uh, mas okay ito kumpara sa dati nilang bahay kasi nakayero, naka half body, tapos konting linis-linis lang, eh komportable ka na dito. May C R doon, wala silang C R. Ang C R nila doon ay kung saan-saan lang sa gilid. Dito may C R silang sarili. O, tapos yung pinoproblema nilang daan na lagi nila sa akin nirarason, eh may pinakita ko na sa inyo nung nakaraan, di ba? May, may daan naman talaga doon sa kabila. Subukan nating daanan. Tara. Subukan nating daanan para malaman natin kung gaano ba kalayo itong ayaw nilang ano, daanan. Ito na, ipakita ko na ito nung isang araw, pero gusto ko ipakita ulit sa inyo. Oh. Kasi alam nyo mga bayan, yung nilalakad ni Nanay Isin at ni Tatay Doro sa dati nilang bahay, si Rans makapagsabi kung gaano kalayo. Gaano kalayo, Rans? Oh, malayo, di ba? Kasi mula pa dun sa taas.
Sabi nga, Tatay Doro nga hingal na siya pag doon pala sa kalahatian.
Oh, sa kalahatian pa lang hingal na hingal na si Tatay Doro.
Papahinga na siya.
Kumbaga, ito mas maaluwan ito doon. Bakit kailangan natin magreklamo? Eh, ito mas maaluwan na nga ito, di ba? Eh, doon, may paakyat pa doon na sobrang taas yun. Yung semento, mataas talaga yun. Halos kami nga ni Rans, eh, bata-bata pa, pero pag naglalakad kami doon, hingal talaga kami. So ito, lalakad ka lang naman dito. Pinakita ko na ito sa inyo noong nakaraan. Oh. Lakad ka lang konti dito, wala naman nakakapagod dito.
Kumpara sa dati nilang bahay. Sabi ko nga, linis-linisan lang nila ito para ano, maayos. Hmm. Alin ba naman ang mas malayo ito o sa dati nila? Mas malayo yun. Oh, kalsada na po ito. Oo. Ayan na oh. <laughs> Munting hakbang lang naman yung hinakbang ko nandiyan na oh. Kalsada na yan. Oh, ano na, sementado na sa una-unahan. Oh. Ano ba naman yung nakakapagod dito? Wala naman nakakapagod dito mga kabayan, sa totoo lang. Nasasabi nilang hingal na hingal daw sila dito kapag uh, pumupunta dito. Ha, kapag umaakyat sila dyan. Eh, may ibang paraan naman. Ayaw lang subukan. So, grabe po ang stress talaga na ibinibigay. Kala ko kahapon, kaya binigyan ko sila ng second chance na tulungan pa rin natin. Eh, baka uh, mabago na. Baka pag pupunta ko dito o maibigay ko sa inyong videos ay masasaya na. Oh, pero stress talaga po, sobra. Ngayon pa, inadatnan ko pa sira-sira yung pintuan. Oh, sa amin kasi kahit simpleng pabahay lang yan, kahit kubo pa yan, basta't may ginastos dyan ang sponsor, kailangan niyang pahalagahan kasi hindi nila pinupulot po yung pinapapagawa niyan. At alam ko na alam ng mga tao ngayon kung gaano kamahal magpagawa ng bahay. Kahoy pa lang, nakakaiyak na. Paano pa kaya kung isang buong bahay na may yero na, may dingding na, may semento na? Diba? Alam ko alam ng marami yan na nagpapagawa ng bahay ngayon. Kahoy pa lang ay grabe na po. Nakakaiyak talaga ang presyo. Ito, hindi man lang may, ano, magawang parikitan man lang. Oh, may mga, ano, oh, bunot. Oh, magawang parikitan man lang sana. Tapos itinapon pa dito yung mga ano, oh. Ay, grabe talaga. Magagalit yung sa kabilang bahay dito. Ito yung tinanggal ko nung nakaraan nung gumagawa si Kuya Nilo, di ba? Ito yung pinatanggal ko. Ba't dito nila itinapon? Oh. Magagalit ang ano nito, magagalit ang may-ari nitong kabilang lupa na kinakalatan lang ng ganito. Oh. Ay, grabe naman. Mahirap ang tao kapag nasanay po sa kalat. Kahit saan mo dalahin, eh makalat talaga. Try nga natin itong buksan, kung nabubuksan to. Ito, sira-sira na din yung floor mat, oh. Nakalak. Oh, ang ganda-ganda ng C R nila, oh, may drum. Eh, eh grabe, sobrang baboy naman nila sa C R. Grabe.
At dito nga sa punto na ito ay hindi ko na mapigilan ang sarili ko dahil halos umikot ang aking sikmura sa aking nakita.
Ang ganda-ganda ng loob ng C R nila, binababoy ng ganyan. Ting-, sisilipin ko kung may laman yung tubig. Uh, para, kasi pwedeng magkariso na walang tubig. Pero kung may tubig, Puno. Puno yung tubig. Grabe, puno na yung, yung drum, hindi pa nagawang buhusan. Ganito ba talaga kapag uh, matanda na po mga kabayan? Sadya bang ganito na? Na hindi pa naman yung talagang paralisado o nakahiga na sa higaan. O baka sabihin po na iba nating manonood, eh grabe naman tayo kina Nanay Isin, kina Tatay Doro. Hindi po, ako po nakabase lang ako sa kung ano yung nakikita ko po, kung ano yung uh, napagmamasdan ng mga mata namin kapag pupunta kami sa isang pamilya o benepisyaryo natin. Oh. Sa totoo lang, nagsacrifice din dito si Tatay Ben na siya yung nakatira dito, pero nakiusap tayo sa kanya na baka pwedeng lumipat na lang siya at tutulungan na nga lang na may pagawa yung bahay niya, na siya eh kahit pa paano okay-okay naman siya dito, di ba? Nagsacrifice din siya para kina Tatay Doro at kina Nanay Isin. Kasi ito, pinagawa natin sila nito, o pinagawa ko ito nung nakaraan lang, para lang nang sa ganun eh may matambayan sila, yung hindi sila mainip na nasa loob lang ng tahanan. Pwede sila ditong uh, maupo, magkwentuhan mag-asawa o magkayas ng walis na pwede nilang pagkakitaan, pero yun nga, hindi naman nila ginagawa. So wala, wala po, lahat na isi, isusubo na natin, pero wala talaga. Oh. Ang lawak ng taniman, wala, walang planong magtanim, di ba? O ito, mga tanim pa ito ni na Rose, lahat ng to. Oh, ito mga anong tawag dito? Patola. Oh, lahat ng yan, mga tanim yan, malunggay, papaya, kamuting kahoy. Hmm. Hindi po nila ito tanim, tanim pa po ito ni na Rose, yung mga dating nakatira dito. Hmm. Ewan ko, bahala na. Hindi ko alam kung ano masabi ni Missus po dito sa uh, ano na ito, sa nangyari na ito ngayon, na sinira yung pintuan ng mga ng aso. Ilipat nga natin to. Dito natin sa gilid para ano, hindi gantong tingnan ito. Kasi ano, hindi magandang tingnan. Dito natin sa gilid. O, yan, hindi pa. Yan, may salamin din yan, hindi rin nila nilalagay. O sige, kaya ba dyan? Kaya hindi? Ha? Hindi, iangat na lang natin. Sige, iangat mo. Hmm. Hmm.
Mm-hmm. Hmm. Ito yung sobrang yero kasi to dun sa pinagawa natin. Diyan na lang. Hmm. Tapos itong yero na ito, lagay mo din to dyan, Rans. Kasi wala din naman talaga dapat yan dyan. Hmm. Para malinis tingnan, hindi lang nila magawang linisan. Hmm. Tignan mo, pantalon pa yata to ni Tatay Doro. Hmm. Grabe. Ito mga kahoy na inano, pwedeng panggatong. Hmm. Hindi lang nila magawang linisan. Imbis linisan, kinakalatan pa. Hmm. O Rans, pantalon mo. <laughs> Grabe. Ah, tayo po na stress dito ng ano, ng sobra sa ginagawa nila tatay. Ah, gusto ko man sana silang bigyan ng second chance nga na tulungan pa din natin. Kasi ano ba naman yung masuporta natin yung pagkain nila, tapos mabigyan sila ng cash. Kahit pa paano, eh, malaking bagay sa kanila yun na hindi nga nila magawa dati. Ah, nanlilimos lang si Nanay Isi nung makilala natin, di ba? Alam ko natatandaan nyo yan. Nanlilimos lang siya dati sa sentro na umiiyak pa nga kasi hindi na daw siya binibigyan ng karamihan kung ano pa yung sinasabi sa kanya. Na yung tulong na nibibigyan natin sa kanya, yung hindi na nila po problemahin yung pagkain, doon pa lang malaking bagay na po yun at yung magkaroon sila ng tahanan. At ito, sinabi ko din to, alam ko kaya pa naman nila to gawin. O, ito kasi yung salamin nito nasa loob din. Ang ginawa lang kasi nung mga dati nakatira dito, ginawang salaminan. O, pwede itong tanggalin para malinis tingnan. Tapos ikabit kasi madali lang naman ikabit. O, para kumpleto ang plate ng bintana, tapos punasan. So wala, hindi nagagawa. Okay, so uh, balik natin ito. Siguro eh ano, uh, babalik tayo dito by tomorrow. Tatan uh, kakausapin natin sila sa nangyari na to. Para ano, uh, tatanungin ko din si Commander kung ano yung decision niya kasi siya na po ang mag-decision. At hindi na po ako kasi ano, uh, masakit na sa ulo. Tapos uh, siya yung may karapatan talaga dito, si Commander, kasi pinahiram lang naman niya ako nito. So siya na yung bahala. Grabe, nakita mo na yung kanina, Rans, hindi pa?
Alin?
Nung nasa baba tayo, napansin mo?
Pagkakit lang natin.
Napansin mo na?
Oo. Kaya galing pala ito kanina. Ah, kailan ba kanina? Kahapon pa pala.
Kahapon. Kahapon wala pa yan.
Kahapon wala pa yan. Kanina lang.
Ibig sabihin sa baba, parang nakita mo nakalusot yung ulo ng aso.
Sa baba, nung sabi mo ate yung may tao, kita ko kasi nakalak na. Kaya sa baba, tanaw naman. Kaso na, nakita ko parang may ulo ng aso nakaano sa may pinto.
Na nakalabas.
Kaya inakit ko dun sa hagdan, yun. <laughs> Sabi ko, ay, ay ko kasi butas.
Grabe.
Saan kaya possible na pumunta yung mag-asawa ngayon? Di ba?
Hindi ko alam.
Wala naman silang poproblemahin sa pagkain.
Kakadala natin kahapon.
Kakadala lang natin, bale tatlong box ng groceries yun.
Kahapon.
Oh, may bigas naman sila. Anong, anong reason para umalis-alis sila, di ba? O, matanda naman na sila, wala naman na silang mga luho siguro. O kung may bisyo pa sila, di ko alam. Kung may nag-yosi pa sa kanila.
Wala man dito sa kubo doon na dinadala natin.
Wala naman dun. May nag-yosi ba sa kanila? Wala.
Sa Tatay Doro wala.
Tatay Doro. O kasi madalas may may binibili siya, may yosi, no?
Saka si Nanay, si Nanay Isin. Ah, si Nanay Isin din yata.
Hmm, yun, kung may bisyo pa sila, eh talagang ah, siguro eh ano, kailangan lagi silang may hawak-hawak na pera. Nung paghuli kong pagbisita dito, kahapon ba yun? Sa araw? Kahapon hindi ko sila binigyan ng cash kasi nalaman ko dapat bibigyan ko sila ng pera kahapon. Nung grocery tapos pera ang plano ko doon. Kaso nalaman ko na ipinapautang nila yung pera sa iba, di ba? Na dapat eh sa kanila yon. Kumbaga, wala naman sila ibang papautang kundi yung gagaling din sa atin, di ba?
Hmm.
Kumbaga para sa para sa akin lang eh hindi masama magpautang kung sobra-sobra ka naman sa buhay o nakakaluwag-luwag ka. Pero sa sitwasyon nila na sila kailangan nila mismo, bakit pa nila ipapahiram? Kaya hindi ko sila kahapon binigyan talaga. Sabi ko nga ililimit limit na lang yung uh, sa cash. Kailangan lang nila suporta na araw-araw may makakain sila dito. Kung bigyan man natin sila ng cash, eh hindi na ganun kalaki siguro. Di ba? Yun na lang gagawin natin. Kasi nung mga last time eh, nung wala si Nanay Isin, sunod-sunod ko ni binibigyan ng cash si Tatay Doro, di ba? Na may time pa nga na sabi niya hindi niya nagagalaw yun. Hindi ko alam kung nasaan. Hmm. So yun lang. Uh, bahala na si Commander. Tatanungin ko siya kung anong decision dito. Uh, at kausapin ko sila bukas. Salamat po. God bless sa lahat.